Hi guys! Welcome back to my vlog. This is Jendah Jabillo. So for today's vlog guys, pupunta ako sa ShengSiong Supermarket. May bibilhin lang ako guys. Kaya see you na lang doon guys. Bye bye!
Yeah, no, no, yeah, no, no, yeah, no, no.
Abutan ako ng time guys. Merry Christmas sa lahat! Wala, ang laki ng ano, ng yung ano, makulimlim yung langit.
A few moments later.
So dito po ako dadaan malapit sa Burger King guys kasi wala masyadong tao. Kapag doon kasi ako dadaan sa market guys, maraming tao. So dito ako dadaan. Papuntang ShengSiong Supermarket. Yun ang simbahan ng Chinese guys. So tatawid na tayo habang nag-stop light pa. Ayan. Malapit lang din kami dito sa West Coast Mall. Yan po yung West Coast Mall guys. Yan. Alam nyo guys, ang lungkot ng Christmas ko guys. Parang hindi Christmas dito. Hindi mo ma-feel. Iba yung Christmas dito guys. Mahirap malayo sa pamilya. Ito po yung Burger King. So dito po tayo dadaan. Hala, Chico guys. Oh, may Chico ako nakita. Ayan. So walang masyadong tao ditong dumadaan guys. Ako lang mag-isa. Kapag doon kasi ako dadaan sa kabila, maraming tao. Kasi doon yung market guys. Dito ako nag-shortcut ako guys. Yan po, bakery po yan guys. So Merry Christmas pala sa lahat guys. Spread love. And God bless you all.
Yan. Dito na ako. So, dito po yung gym guys, yung basketball court. So, dito guys, may free na mask na ibibigay. So, dalhin mo lang yung working permit mo. Tapos, ibigay na yung mask. Diyan. Gym yan, gym. Ang ganda dito guys. Maraming basura. Dito po tayo dadaan. Ayaw ko doon dyan dumaan guys. Maraming kumakain. Nakakahiya mag-vlog. Dito ako dadaan. Kasi wala masyadong tao. <laughs> Patingin ko sa inyo yung view dito. Ayan. Tahimik guys, no? Napakatahimik. Ayan. Malapit na ako guys. 5 minutes. Maganda mag-walking dito guys. Safety dito guys, safety. Tsaka peaceful. Yun, kita nyo. So yun po yung ShengSiong. Yan. So dito po tayo dadaan kasi maganda dito eh. Gusto ko dumaan dito. Diba, peaceful siya. Makulimlim na guys. May sinampay pa ako doon. Yan po yung ShengSiong guys. Diyan ako pupunta. Dito lang ako dumaan kasi walang masyadong tao. Ayaw ko kasi yung crowded guys. So papasok na tayo sa ShengSiong. Hindi na ako mag-vlog sa entrance kasi bawal doon sa cashier. Doon lang sa loob. Ayan. Apple. Tsaka bibili ako ng pangmerienda guys. Wala, may cookies dito. Maraming prutas pero Mahal ngayon kasi Christmas. Ice cream. May klase-klaseng flavor. Tingnan natin dito. Paborito ni Sophia. Ito ata, oh. Ang ganda. Yung wine guys, oh, pang New Year. Maraming wine. Walang offer ngayon. Look, 1% off. Maraming bago. $5.90 na lang. Pang Christmas gift. Pang Christmas gift. Hanap tayo ng merienda. Alam kong magugutom na naman ako mamaya. Wala, bagong toothpaste, oh. Optic White, Sparkling White. Ito yung ginamit namin guys sa floor. Ito, makintab yung floor pag gumamit kayo nito guys. Yung ano namin guys, balde, nasira na yun.
Dito tayo. May mga electric fan. Yan. Rice cooker. May blender. Tingnan natin yung ano nila dito, pan. Magkano? 39.90. Tissue. Mga plastic. Water bottle. May 16.90 yung water bottle. May 13.90, 12.90. Tapos may foam din sila dito. May foam. May pillow. Ayan. May bag. Ang ganda ng bag. Tag 99 ang price. May belt pa. Hanap ako ng yung apple juice, guys. Magkano yung Pepsi? Lah, 1.65 na lang, oh. Dollar. Yun, ito yung hinahanap ko. Hanap tayo ng biscuit. Ah, ito yung pang-diet, oh. Yung crunchy nut granola or Coco Crunch. Meron din ditong Fruit Loops. Dito pa yung mga drinks. Dito tayo, guys. Tingnan natin magkano yung Coke. 2.25.
Mura-mura na lang. Ang Fanta 130. Tipushi. Shishine. Kung gusto nyo maglasing, meron din dito Carlsberg. Milo. Baba na tayo guys. Hanap tayo ng makakain. Bili din ako ng bread guys. Walang masyadong tao ngayon kasi tapos ng Pasko. Yung Pasko yung maraming tao. Pa New Year na naman yung maraming tao dito. Ang laki ng crabs oh. Nagukay pa ng crabs. Tingnan mo yung crabs. Ako sa bread guys. Hanap ako ng bread. May peanut butter din dito. Kung gusto niyo peanut butter. Peanut butter din dito. Yung flour oh. Yung Easter.
Dear customers, for your well-being, please wash your hands frequently and don't forget to wear a mask when you head out to buy essentials. Let's all do our part to stop the spread of the virus.
Mayonnaise 395.
Thank you. 亲爱的顾客，为了保障您的安全，要经常洗手。外出购买必需品时，也别忘了戴上口罩。让我们尽一份力，一起抗炎。
A few moments later.
Hi guys! Tapos na akong mag-grocery guys. Yan. So pupunta ako sa bakery ngayon guys. Bibili ako ng tinapay. Pang merienda guys. So see you na lang doon sa bakery guys. Pupunta po tayo sa bakery. Hanap tayo ng masarap na tinapay.
Ang bigat ng dala ko guys. You know, ginogrocery ko. Hindi ako nagdala ng trolley bag. Sa alam kong magaan lang yung ano ko. Yung, akala ko lang magaan yung bibilhin ko. Yun pala, mabigat. <laughs> Kaya hindi ako nagdala ng trolley bag. Dito na ako sa Creative Bakery. Marami silang masarap na tinapay. I want to buy tinapay. $3. 2.20. Mahal naman tinapay dito. Try natin. Tinapay. Meron din sila. Meron din silang chichirya. Ayan, sa labas. Meron din silang kaya. Kaya mocha. Masarap yun ay masarap. Masarap din yung cake. Hi guys! So ngayon guys, tapos na akong naggrocery at tapos na rin akong bumili ng tinapay. Ayan po yung pinamili ko guys. So ngayon po guys, uuwi na ako. Naglalakad na ako pa uwi. Kasi alam nyo na, going to rain na guys. So marami pa akong sinampay doon sa bahay. So guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and like. At huwag kalimutan i-click yung notification bell para palagi kayong updated sa next video ko. At salamat din sa inyong suporta guys. Hindi kayo nagsasawa. At guys, Merry Christmas sa inyong lahat pala guys. Sana nag-enjoy kayo sa Christmas party ninyo. Dito walang Christmas party guys. Mahirap buhay OFW, nag-iisa ka lang. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko guys. See you on my next vlog. Bye!